Hello guys! Welcome back to my channel, Wheng Petite. By the way guys, meron naman akong katanungan na sasagutin. Ang katanungan na sasagutin ko ay ayon sa katanungan ni, tawagin lang natin siya sa pangalan na Abigail. So sabi niya dito, basahin ko lang to ha. Mababa yung katanungan niya pero basahin natin para kung same din yung katanungan niyo, malay niyo, ito na yung kasagutan, di ba? So, hello ma'am, ask ko lang po, nagkasakit po ako September eleven, two thousand twenty-four. Habang nagpapamedical na pending po. First med, nag-struggle po ako habang ngayon uh, naka-duress po ako hanggang ngayon. Hindi pa po ako okay. Paano po yun? May babayaran po ba ako sa agency? Nakapirma na, na po ako kontrata pero kinancel nila. Baka po kasi mag-penalty sila. Sabi ng agent ko, siya nagbayad ng O W A. Hindi naman po ako nag-O W A kasi nagkasakit ako. twelve K daw po, tas malaki babayaran ko sa agency. Sana po masagot agad. Okay. Ma'am, ganito lang yon. Kung wala ka pa namang kontrata na pinirmahan or wala pang employer, wala pang na-process na O E C, ibig sabihin wala pang na-process niyan. Pero kung yung agency mo, gumastos sila sa'yo sa pamasahe mo or kung ano yung ginastos nila na uh, galing sa pera nila, yun lang yung babayaran mo. Pero dapat hingan mo sila ng resibo. So, kailangan meron silang legal na resibo na maipapakita na galing talaga sa uh, galing sa B I R na resibo. Kung baga meron nakasulat dyan na yung, yung, yung legal talaga na uh, resibo. So, kung meron silang binigay sa'yo na, na halaga tapos hindi ka kumbinsido, lalo na dito sabi mo hindi ka naman nakapag-U W A. So, hingan mo sila ng resibo. Kung wala silang maibibigay na, na resibo, pwede kang pumunta sa P O E A tapos doon ka makipag, makipagbayaran sa kanila or doon mo sabihin sa P O E A na uh, yun yung halaga na sinisingil ng agency mo. Tapos, ayaw, ayaw, ayaw mong maniwala kasi nga bakit sobrang laki. So, hanapan mo sila ng resibo. Tapos, ang kagandahan kasi kung pupunta ka sa P O E A, uh, sila yung titingin kung ano ba talaga yung babayaran mo or pwede mong i-discuss doon na sabihin mo na ganito kalaki yung hinihingi nila sa akin samantala wala pa naman silang na-process sa akin. So, uh, sa madaling salita, bayaran mo lang kung meron silang maipakita na katibayan or meron silang resibo maipakita sa'yo na yun nga yung ginastos nila sa'yo. Like for example, sila pala yung nagbayad sa medical mo. Eh magkano lang ba yung medical? Hindi naman umaabot ng, sa pre-med lang ah, kung i-compare ko yung agency na nire-recommend ko, nasa one thousand plus lang. Hindi siya umabot ng two thousand. So, paalala lang, bago magbayad, kailangan hanapan mo sila ng resibo. Hindi, hindi yung resibo na sulat kamay lang nila, ha. Tunay dapat na resibo. So, kung, kung ganito kalaki yung hinihingi nila sa'yo tapos hindi mo, hindi ka Kumbinsido na ganun kalaki yung nabayad nila sa'yo, so pwede kang pumunta sa P O E A. Okay, Ma'am Abigail, sana nasagot ko yung katanungan mo. Pero kung meron ka pang ibang katanungan, just comment below lang. And uh, see you. Have a good day. Bye-bye.